Magandang araw. Welcome back sa channel ko, Master JOE Vlog, Masters in Self-Study. So nakabili tayo ng wireless mouse. Hindi naman tayo gamer, pero na-recommend dahil na maganda raw ito. So wireless mic siya, Fantech ang tatak, tapos Raigor pinaka model niya, Raigor two W G ten, two thousand D P I, six button, PixArt sensor. Then ito siya, PixArt five million click lifetime, power saver. Ang battery niya is double A battery, two point six gigahertz ang frequency niya, tapos optical type siya. No wires, no limit. Ayan ang model, Raigor. Fantech Raigor. Oh, original naman to. Buksan natin to. Nabuksan ko na to eh. Pero papakita ko lang sa inyo ang itsura pag binubuksan. Ayan. Tapos to. May extra pang siyang kahon sa loob. Kahon. So ito ang laman niya. Mouse. Then linagay ko na yung battery sa loob. May kasama siyang battery. Shot to gun. Alkaline battery. Oh, ito alkaline, maganda to. Matagal ang ano nito. Matagal ang buhay. Yan. Ang maganda rito, ang sensor niya nasa gitna. Tapos may on off siya. Ayan, buhay. At then yung U S B connector dito linalagay. Nakalagay na sa laptop ko yung U S B connector niya. Meron siyang pause button dito sa gilid. Meron siyang roller, yung pang page up, page down. May double click. Dito wala nang pindutan. Yan. Magandang gamitin to. Accurate ang point. So ito lang eh. So tingnan natin kung ano ang itsura sa loob. Baklasin natin.
Bago yan, babaklasin lang natin. Titingnan natin ang loob. Wala pa. <laughs> Ubos na. Tinanggal ni warranty. Ayan. Paano natin babaklasin to? Ngayon ko walang babaklasin to ah. Yan, itsura sa loob niya. Bagong bago. Binaklas agad. So, ayan. Ah, magandang klase. Ito siya. Magandang klase yung board niya. Tingnan natin. Inalis ko na ang warranty. Bagong bili ito. Pinaklas ko lang. <laughs> Ayan, magandang klase niya. Tara ko na. Wala na siyang warranty ngayon. Pag nasira, ako na lang magre-repair. On. Ayan, buhay. Okay. Subscribe.